Guys, welcome back to my channel. <laughs> Pagod. Ayan, meron akong camera sa harap. Tapos meron din ako dyan camera sa harapan ko. Ayusin natin tagilid. Ayan. Medyo tagilid. Ayan. Yan. Pumunta pala ako dito para ayusin kasi nawala ng signal yung tower. Papuntang ano? Hindi ko naman may signal naman. Bakit gayon? Ah, <laughs> bakit kaya walang power? Ayun. Patay ang ano ay. Patay ang aking ano. Bakit gayon? Ayo, ayo, ayo. Bakit ayaw? Yun, patay pala yung tower ko. Diyos ko naman. Mahabagin ito. Patay pala yung ano. Nakasaksak naman pala lahat. Kaso, yung settings ko sa ano, sa charge controller ay nakapatay. Yung kalikutan ng kamay ko. Buhay kasi oh, may internet naman din oh. Oh. May internet siya, kaso yung papunta sa tower pantapon wala. Gawa siya, nakasitting siya ng patay. Naka-off. Ayan. Patay ko muna itong isa at i-check ko kung may signal yung taas. Mm-hmm. Kasi ito kahapon ang problema. Inakyat ko ito dito kahapon. Wala dito ang problema. Tapos since nung ano ay nagbagyuhan, humina ang araw, nagkulang yung charge ng battery. Kaya ang ginawa ko, nilipat ko dun sa mas malaking battery yung isang ano ay isang power bolt na twelve, twelve volts, inilipat ko dun yung Mediacon, inilipat ko dun sa isang dalawa kasi itong ano charge controller, dalawang battery. Tapos ang nakasaksak dito ay bali tatlo. Inilipat ko dun sa mas malaki yung dalawa, yung isa na naiwan dun sa isa. Kaso sa pagpindot-pindot ko, hindi ko napansin na patay pala yung isa.
O, tapos nung maayos ko, yung pala, ang sira nitong linyang ito ay nandiyan sa daan. Naputol ang wire. Inayos kaninang umagang umaga, mga alas siyete, ayos na. Gumagana na, nagbi-blink-blink na. Kaso, patay pa rin. Kaya umahon ako ngayon dito. Naku, pagdating ko dito, patay naman itong twenty-four volts. Yung lap G P S ko na pantapon papuntang Mulanay ay patay. Kaya yung dalawang barangay, eh tatlo, uh, ano ng Bulo at saka Kamandison, patay ang signal. Kaya pa na-chat sa akin. Ay may meeting kami kanina, kaya umahon ako ngayon hapon na. Ayun. Ayos naman ah. May internet na siya. I-check ko na lang kung nadidetect. Ayun, nadidetect na yung lap G P S. Ayan siya oh. Ayan, ay hindi makikita siguro. Ayun. Pag hinirap kong ganyan. Yun. Nakita na oh, lap G P S. Tatlo na ano. Kanina yung dalawa. Ayan. Patayin ko muna itong video ko. Tingnan ko lang dito sa isa kong cellphone.